Hello guys. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ipapakita ko po sa inyo guys yung uh, yung bagong linya ng aming tubig. Pinagawa po ito ng aking manugang at anak kasi nga po nagkakaroon na ng tagas sa kanilang uh, uh, sa linya po. Ang laki na po ng bill na umaabot, kaya pinagawa po nila. Ayan. Ayan po. Mula po dito sa metro. Ayan. Ayan, pinalitan na po ng uh, P, P, P P R na plastic, yung tubong plastic po. Mula po dyan, mula po doon ay papasok, papasok na po dito sa loob. Ayan. Ayan po. May isang gripo na po dyan. Papunta na po doon. Ayan. O, malinis po ang linya. O, ayan o. Ayun. Papunta na po. Papasok po yan doon sa aming loob. Ayan, may isang gripo na po doon. Tapos dito po ay nilagyan din ng isang gripo. Ayan o, malinis po ang linya. Ang pagkakagawa ng tubo, ng gripo, ng linya, ng gripo. Ayan. Papunta po sa loob ng bahay. Tapos po dito po ay nilagyan na naman po ng may isa na naman pong linya dito. Sa ito po. Ito, mula doon papunta dito. Ayan po. Ito po ay papunta doon sa lababo sa loob, sa pinaka-dining sa gitna. Tapos mula po doon, ayan, may tatlong gripo na po ito. Mula po doon, ayan, papunta doon. Papunta po doon sa labahan. Dito po naglalaba yung anak ko. Ayan, oh. Ayan, maganda po ang linya, malinis. Oh. Ayan po. Ito po, oh, ayan ang linya, malinis. Oh. Oh, yun, oh. Papunta po doon sa C R. Ayan, aray ko. Ayan. Ito po, papakita ko po sa inyo yung linya ng Ah, tubo yun, galing po sa labas. Ayun, oh, papasok po doon. Ayun, oh, magaganda po ang linya, malinis po, magaling po yung gumawa. Ayan, oh. Ayun, oh. Papunta na po doon. Papunta naman po doon sa kusina. Lababo. So, pang ilang gripo na yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang gripo na. Ayan. Ito po, another banyo po ito. May gripo rin dito, di pang-anim na. Ayan. Tapos ito po yung pinakakusina namin. Ayan po yung isang gripo. Ma ano po, maganda rin po ang pagkakalinya dyan. Hindi pa lang po napapalitan ng gripo. Kasi po nasira yung kinalas diyang magandang gripo. Yun, oh. Doon po ang galing ang linya. Tapos ay eh, may linya pa rin pong papunta doon sa labas. Nilagyan lang po ng simento rito kasi po gawa nung lutuan. Ito, lutuan, baka po uminit po yung tubo. Kaya nilagyan ng simento. Ayan, yan po yung linya ng tubig. Oh. Maganda na po yung ginagamit ngayon tubo, hindi na po bakal. Yung P P R na, yung tubong plastic na. Ayun, oh. Oh, yun guys, oh. Malinis ang linya, oh. Ayun, oh. Papunta roon. Oh, oh, ana, another gripo. Another gripo na naman, oh. Tapos doon po, meron, meron pa rin po sa dulong yon. Isang gripo, yun, oh. Likod ng bahay na po namin are, oh, yan, sampayan. Ayan. Ba, dami palang gripo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na gripo. So, yun po guys, pinakita ko lang po sa inyo yung, yung linya ng ano, ng tubo na hindi na po siya kinakalawang. P P R na po, P P R po ang tawag dito sa ganitong tubo. Ito na rin po ang ginagamit ngayon ng Nawasa, eh, hindi na po bakal. Kasi nga po yung bakal, after ten to twenty years, wala, puro kalawang na po yan, bulok-bulok na po. Kaya yan, yan ganyan, hindi na po nabubulok. Tsaka matibay po yan, kahit pukpukin ninyo, hindi basta-basta nabibiyak. Okay. So, yun lang po guys. Salamat po sa pag, uh, nanood ng aking mga video. Salamat.